Ramyun. Kimchi. Tayo ng kimchi. Kimchi. Ang ganda dito. Ano na. Ayan. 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 Yung kimchi. Yan na lang eh. Dito kami bumili na naman kami ng kimchi at saka ramyun. Pipila ako ng isang pansit canton na maanghang. Yung pang Korean noodles. Yan, hello oppa. Saan na yun? Ito yung ano nila dito, mga noodles, maang. Depende sa'yo kung gusto nyo maanghang o hindi. Ayan. Masasarap to. Hmm. Hmm. Maanghang din yan.